Kakatapos ko nga lang maligo mga mamis at pagkatapos ko nga maligo ay dumiretso nga agad ako dito sa kusina para nga mag-asikaso ng uulamin namin ngayong araw. Eto at isa-isa ko na nga pinagkukuha yung mga sangkap na gagamitin ko sa pagluto ng ulam namin, pati na rin yung mga gagamitin kong panghiwa. Bale, ang uulamin nga pala namin ngayong araw mga mamis ay adobo. Kung nakaraan nga nakita nyo, ako ay nagluto ng chicken curry tapos hindi ko naman nilahat ng pagluto yung manok. Eto nga't ngayon naman yung kalahati ay gagawin ko ng adobo. Yung nabili ko palang patatas sa palengke ay mga balat na, kaya naman hindi ko na kailangan balatan. Ito nga't hiniwa ko na lang sa gitna para mahati sa dalawa. Mas dinadamihan ko talaga yung patatas kapag nag-aadobo ako dahil nga hindi naman talaga makain si Athena ng manok. Ang gusto lang talaga niya ay patatas at sabaw. Pagkatapos ko nga maghiwa ng mga patatas, sinunod ko naman na yung bawang at sibuyas. Bago pa talaga ako kanina maligo ay nagsimula na ako magsaing para nga pagkatas ko maligo, ito nga't magluluto na lang ako ng ulam. Tatanggalin ko na nga muna dito yung kanin para nga medyo mas maakilos ako ng maayos. Bali, lalagyan ko din pala ng itlog yung aking adobo dahil alam kong mas gusto rin ni Athena na merong itlog. Naglagay na nga ako ng mantika sa kawali at nung uminit nga ito nga't una ko munang pinrito yung mga patatas. Minsan talaga hindi ako ganito magluto ng adobo. Kapag pinapakuluan ko or pinapalambot ko yung manok, eh sinasabay ko na yung patatas. Pero minsan naman ganito yung ginagawa ko, piniprito ko muna yung patatas. Nung medyo nag-brown na nga yung mga patatas, inahon ko na nga sa kawali at pagkatapos sinunod ko naman gisa yung bawang at sibuyas. Hindi ko na nga sila hinantay mag-brown, sinunod ko naman na agad yung chicken. Tinatanggal ko pala talaga yung balat ng manok mga mamis kapag nagluluto ako kasi hindi rin naman namin kinakain. Tsaka bukod doon medyo makolesterol din kaya mas okay kung walang balat. Pero syempre kanya-kanya naman tayo. Yung iba naman kasi talaga mas gusto nila may balat pa yung manok kasi nga mas masarap nga naman kapag nagmamantika yung ating adobo. Paminsan din naman mga mamis ay kumakain kami ng balat ng manok pero kapag prito lang tsaka napakadalang naman kapag kumakain lang kami sa labas. Ginisa or sinangkutsa ko nga lang muna saglit yung mga chicken at pagkatapos nilagyan ko na nga siya ng toyo. Bali yung gamit ko nga palang toyo dito mga mamis ay light soy sauce lang. Medyo dinamihan ko pala yung lagay ko mga mamis kasi nga dadamihan ko din yan ng lagay ng tubig. Kasi kapag adobo talaga, kailangan talaga ang masusunod si Daddy at saka si Athena. Gusto kasi talaga nila ay medyo masabaw. Pagkalagay ko nga ng toyo, hinalo-halo ko lang siya pagkatapos pinakuluan ko lang saglit. At nung medyo kumulo-kulo na nga ito at naglagay na ako ng isang basong tubig at pagkatapos tatakpan ko lang ulit siya. Habang pinapakuluan ko nga yung adobo, chinek ko nga kung meron pa kaming suka. Meron pa naman pero konti na lang at feeling ko hindi nakakasya. Kaya naman pinatay ko na nga lang muna yung induction cooker at pagkatapos lalabas muna nga ako para bumili ng suka. Akala ko pa naman ay hindi na ako lalabas ngayong araw dahil meron na nga ako lulutuin na ulam pero kailangan ko palang labas dahil nga wala na kaming suka. Pero syempre bago nga ako labas mga mamis, kailangan ko muna magsuot ng jacket kasi nga hindi naman ako pwedeng labas na ganito yung itsura ko para ako magbebenta ng laman. Charot. <laughs> <laughs> Medyo umuulan-ulan din kasi talaga nung araw na to and tinatamad ako magdala ng payong. Actually, hindi ko talaga mahanap kung nasan yung payong namin kaya nagsuot na nga lang ako ng jacket. Hindi ko na nga talaga sana papatayin yung induction mga mamis. Balak ko lang talaga ay hinaan ko na lang yung init niya para pagdating ko nga ay kumukulo na at lalagyan ko na lang ng suka. Pero dahil natatakot nga ako mga mamis kasi nga di kuryente, tapos si Athena lang maiwan sa loob ng bahay. At nung mga oras pa na to ay natutulog si Athena kaya mas minabuti ko na lang talaga na patay na lang muna. Total naman ay hindi rin naman ako nagmamadali na maluto yung adobo. Mas maigi ng safe kaysa magsisi ako sa huli. Buti na nga lang nung paglabas ko ay medyo humina-hina na yung ulan at naging ambon-ambon na lang. Ito nga't nandito na agad ako sa tindahan at bumili nga agad ako ng suka na nasa pouch lang. Hindi kasi talaga kami nag-i-stock ng mga ganto mga mamis dahil nga madalang lang naman kami talagang gumamit ng mga suka or toyo. Sa tuwing nagpiprito din naman kasi kami mga mamis ng mga isda or kung ano-ano ay hindi rin talaga kami masawsawan. Ginagamit lang talaga namin yung toyo or suka kapag nagluluto kami ng adobo or di naman kaya kapag nagpapaksiw ako. Pero madalang lang kasi akong mag-adobo at madalang lang din talaga akong magpaksiw. Madalas kasi talaga alam nyo naman yun mga mamis ay puro gulay lang kami tapos pritong isda. Eto at nakauwi na nga ako, hinubad ko nga lang yung dala kong jacket at pagkatapos dumiretso na nga agad ako ulit dito sa kusina at binuksan ko na yung induction. Pinakuluan ko nga lang ulit yung adobo na niluluto ko at nung kumulo na nga siya, naglagay naman ako ng isang kutsarang asukal. Tuwing nag-aadobo talaga ako mga mami, ay gumagamit ako ng asukal at yung nilalagay kong asukal, yung brown o di naman kaya yung dark brown. Gusto ko kasi mga mamis yung nag-aagaw or nagtatalo or ewan. <laughs> Masarap kasi talaga sa adobo mga mamis, yung nalalasahan mo yung alat at konting tamis. Nung kumulo na nga ulit, naglagay na ako ng suka at pagkatapos hindi ko muna hinalo. Sabi kasi nila kapag nagluluto ka ng adobo at naglagay ka ng suka, wag mo daw muna agad haluin. Pakuluan mo lang muna ng mga two minutes tsaka mo siya haluin. At nung kumulo na nga ng kumulo, ito at inilagay ko naman na yung mga patatas tapos nilagay ko na rin yung itlog. Naglagay na din pala ako ng laurel mga mamis para nga mas mabango yung adobong niluluto ko. And finally nga mga mamis, naluto na tong adobo na to. Malambot na din naman na yung patatas na nilagay ko kasi nga pinrito ko na din naman na yan. Eto nga't pinatay ko ng induction at pagkatapos itinabi ko muna dahil hindi pa naman kami kakain at tulog pa si Athena nung mga oras na yan. Nung natapos naman na ako magluto at dahil nga wala naman na akong gagawin sa kusina at nakapagluto na ako ng mga dapat kong lutuin, kinuha ko naman na itong vacuum dito sa kwarto ni Athena para nga makapag-vacuum at makapaglinis na dito banda sa kusina. Kung hindi pa nga ako bibili ng ganitong klaseng basahan dito sa kusina namin ay hindi ko talaga maisipan araw-arawing gamitin itong vacuum namin. Napakadalang ko lang din kasi talagang gamitin itong vacuum na to mga mamis kapag medyo or masyado nang madumi itong bahay namin, marami ng agyo, dun ko lang to ginagamit. Pero ngayon, para nga hindi na ako pagpag ng pagpag dito sa basahan na malaki na to, inassemble ko na lang itong vacuum para nga araw-araw ko na lang siyang vacuumin. At dahil nga ginamit ko na din naman na to at nakasaksak na to, ito nga tinamay ko na banda dito sa dining area namin.
Andito naman na ako kaya naman tinuloy-tuloy ko na yung pagiging masipag ko ngayong araw. Total naman maaga umalis si Daddy nung mga araw na yan kaya naman makapaglinis ako ng matiwasay. Pagkatapos ko nga sa dining, sinunod ko naman na dito banda sa sala. Sa totoo nga lang mga mamis, ngayon ko lang talaga nare-realize na bakit pala hindi ko araw-araw ginagamit tong vacuum. Mas napapadali talaga yung paglilinis ko. Minsan talaga may mga bagay na hindi tayo nare-realize sa mga pinaggagawa natin sa buhay eh. Or ako lang talaga, dinadamay ko lang kayo. <laughs> Eto nga't natapos na ako mag-vacuum, niligpit ko na nga ulit, tinanggal ko na sa saksak at binalik ko na sa kwarto ni Athena. Bale, ang sunod ko na mga asikasuhin, itong ginrocery namin ni Daddy kagabi. Oo mga mamis, kagabi pa namin itong ginrocery pero ngayon ko lang nga ayusin. Pero hindi naman madami itong mga mamis, kung ano lang ulit yung mga kailangan namin, yun lang yung binili namin, gaya ng tinapay, kape, asukal. Ang hindi ko lang talaga naisama sa pag-grocery namin kagabi ay yung pagbili nga ng suka dahil hindi ko naman din talaga na-check na wala ng suka. Bumili din pala kami ni Daddy ng pangsopas kasi nga sabi ko gusto kong magsopas dahil nga medyo tag-ulan. Pero ang problema, no nakabili na kami ng mga ingredients, bigla naman sumikat ang araw. Ewan ko ba mga mamis, pero feeling ko pinagtitripan ako ng panahon kasi nung mga nakaraang buwan, nung mga nagtag-ulan, bumili din talaga ako ng pangsopas. Pero ang problema, nung nakabili na rin ako ng mga ingredients, bigla naman umaraw kinabukasan. <laughs> So, itatabi ko na lang muna ulit yung mga nabili naming ingredients. Naantayin ko na lang ulit na maging medyo taglamig. Siguro naman sa December pwede na ako magsopas kasi medyo malamig na yung panahon nun. <laughs> Mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pagkatapos ko nga ayusin yung mga pinamili namin or ginrocery namin ni Daddy doon sa Puregold, eh sinalang ko naman na yung mga bedsheet, mga kumot ni Athena sa washing. At pagkatapos, binalikan ko naman ng itong pichi-pichi na niluto ko bago ako maligo. Pinalamig ko kasi talaga muna to mga mamis bago ko nga siya lagyan ng keso. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko to niluto, kung paano ko siya tinimplahan kasi nga nakita nyo naman na to dati sa mga ibang vlog ko. Bali, nag-order pala sa akin ito mga mami sa isa sa mga follower ko din dito sa Facebook page ko. At pagkatapos, malapit lang din siya dun nakatira sa lugar ng mama ko. fifty pieces nga yung in-order niya sa akin na pichi-pichi mga mami. At ito yung first time na may nag-order sa akin ng ganito kadami. Halos karaniwan kasi ang order sa akin ay thirty pieces lang. Nakakatuwa mga mamis kasi may mga taong nagtitiwala na mag-order sa akin. And malaking tulong talaga sa akin yung mga ganitong klaseng pa-order mga mamis. Alam niyo naman lagi kong sinasabi sa inyo na kapag meron akong pa-order, yung mga tinutubo or mga kinikita ko doon, itinatabi ko talaga. Nung mga oras na to, habang binabalutan ko siya ng foil, ay yung Lalamove rider na sa baba na inaantay na. Ako lang yung nag-book sa Lalamove pero kay customer na yung bayad neto sa delivery. Thank you po ulit kay Ma'am Shi na nag-order sa akin itong fifty pieces na pichi-pichi at maraming salamat din po sa patip. Pagtapos ko naman sa pichi-pichi ay binalikan ko naman itong mga pinaikutan ko na kumot pati na rin bedsheet ni Athena para nga maisampay na dito at para kinabukasan ay matutupi ko na.
Meron pa talaga sana akong isasabay dito na mga kumot ko pati mga punda ko pero hindi ko na nga sinabay. Inuna ko na lang muna yung kay Athena para nga hindi ganun kabigat. Isinabay ko na lang muna yung bathrobe ni Athena pati na rin yung pamunas niya sa ulo. So ayan na lang din muna nilaban ko ngayong araw para nga hindi ako masyadong mapagod at kinabukasan ko na lang lalabhan yung mga kumot ko pati mga punda ko.